So, ayan, what's up mga idol? Magandang magandang gabi. So, ngayon, napakalakas ng ulan kanina dito. Ngayon ay nagbaha na. Ayan, dami stranded mga pasahero. So, ngayon ilulusob natin tong click natin. Sana di ka mamamatay dito, boy. Kasi, ang lalim na kasi, oh. Ayan, magkasalubong pa tayo. Oops! Ayan, up, up, mamamatay na. Eh, diretso lang, diretso lang. Huwag ka muna mamatay. So, ayan. Survive. Buti na lang, di pa namatay. Kasi pwede natin ilulusob yan. Paulan na uli, oh. Mamaya, lumakas na naman yung baha. Malalim pa naman dyan, naabotin dito. Kaya nilusob na lang natin. Kasi pag-iikot pa tayo ng C five, malayo na yan. Kaya tinayin natin, buti na lang di namatay. Grabe. At maraming salamat. Buti na rin namatay. Tinanggal ko na nga yung medyas ko dyan. Ayan, sapatos para di mabasa. So, ayun. Grabe, mag-ingat po kayo sa pagtawid. At hanggang dito na lang muna ang ating mga video mga idol. Diyan lang muna kayo at maraming salamat sa inyong panonood. At thank you, thank you. Magandang gabi. Bye-bye na muna mga idol. So, see you soon.